Samantala, magdamag na binayo ng Bagyong Gener ang Cavite. Ilang bahay nga ang natanggalan ng bubong nang tangayin ang mga ito ng malakas na hangin. May news to go si Maria Bulaklak Ausente. Maria?
Yes, Kara, magandang umaga. Tila hindi pa nga matatapos ang kalbaryo ng mga taga Cavite dahil pabugso-bugso pa rin ang malakas na hangin at ulan dito. Sa mga barangay nga na nasa tabing dagat, kung nasaan, kung nasaan tayo ngayon, problema ang mga napakalaking alon na humahampas sa mga bahay. Actually, nasa three to five meters. Hindi daw ito pangkaraniwan ngayon, ang napakataas na alon dahil wala namang signal dito sa bahagi ng Cavite ayon sa mga residente. Ito ngayon ang binabantayan ng mga residente dahil, dahil tulad kahapon, may ilang bahay na nilipad ang mga bubong. Inaalam pa natin ang bilang na ilan mula naman sa mga local municipal disaster risk reduction and management officers. Samantala dito nga sa bayan ng Naic, isa rin sa mga nagdeklara ng state of calamity pa kahapon, makapal din ang buhos ng ulan at may pagkakataon pang nag-zero visit habang tinatahak namin ang daan. As of uh, seven A M kahapon, Kara, ayon sa report na binigay ng Cavite Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa two thousand six hundred nineteen families ang apektado dahil sa bagyo. Kara?
Maraming salamat, Maria Bulaklak Ausente.